Yo, what's up, what's up mga idol? So ngayon, habang nag-aabang tayo ng ating client, so may client tayo ngayon. So yun nga, na ready na tayo, nakaset up na tayo mga idol. So yun, habang wala pa nga, yun nga, paulit-ulit, diba? So habang nag-aabang pa yung ating, ano, ay nag-aabang, habang naghihintay pa tayo sa ating client mga idol, ipapakita ko sa inyo, kasi marami nagtatanong mga idol kung ano daw yung gamit kong machine. So actually mga idol, itong nabili ko nga machine is last ano pa to? Last 2021. So magti 3 years na siya mga idol. So siguro ngayong August, 3 years na siya. Tapos hindi ko pa siya nagawa ng unboxing. Kasi talagang gusto kong makita ko talaga kung gaano kasulit at kaganda yung machine na ginagamit ko. At yun nga, nakita niyo yan, nakita niyo yan? Oh, lahat yan, gawa ng aking, nandito pa, nandito pa. Yan. Yan. Gawa yan ng aking machine na binili ko sa S-Gone Tattoo Supply. So, yun. Ipapakita ko na mga idol. So, wait kayo lang, wait, wait kayo, wait lang kayo dyan. Okay? At syempre, pasensya na sa aking mukha kasi parang ang dami kong ano mga idol. Tagal na nito, tagyawat yata to. Okay, ito na yung machine ko mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. So, what is up mga idol? So, ito yung machine na ginagamit ko. So, actually mga idol, tatanggalin ko pa tong ano. Kasi last na ginamit ko pa to eh. Tatanggalin natin yan, yung cover. Kasi papalitan natin to mga idol. So, gusto ko lang ipakita sa inyo mga idol kung ano yung... Ang dami kasi nagtatanong sa ano ko, kung ano daw machine gamit ko. So, yan, tatanggalin natin. So, kayo na lang ang mag-inquire mga idol kung magkano to ha. Kasi parang nakakalimutan ko na rin eh. Siguro, basta ano to, siguro nasa mga 13,000 pagbili ko nito. Yan, ito yung machine ko. So, actually mga idol, dalawang battery ang meron to. Pagbili ko nito, dalawang battery. May isang extra nga battery. So, yan. P2S Type C. So, yan. Ito yung ginagamit ko mga idol. So, on natin mga idol. 6.2. Diba? So, yan. Tapos, maglagay na ng dito. Pero mamaya na to. Kasi, yan. So, yan mga idol. Yung aking machine, P2S. So, diba? Yan lang mga idol. Oh.
So magti 3 years na sa akin mga idol, hanggang ngayon napaka-solid pa rin. At nag-average, kaya niyang magtato ng 8 hours, 8 oras mga idol. Kayang-kaya niya, lalo na kapag nasa ano ka lang mga idol, nasa 6.0, 6.5. Talagang umaabot siya ng 8 hours. Legit. So kung gusto nyo nito mga idol, so mag-message kayo sa Esgon Tattoo Supply. So diyan ko siya nabili last 2021. So kayo na mag-inquire mga idol ha, kasi baka nag-iba na yung ano nila presyo. Pero ganun pa rin, napakaganda ha? Hanggang ngayon hindi ko pa siya papalitan mga idol kasi napaka-solid at nilagyan ko na rin ng sticker Damaso Tattoo. So yun mga idol, at ito ang aking machine na ginagamit. Ito yung katuwang ko sa aking hanap buhay. Yes, P2S. Napaka-solid mga idol. Kaya, bili na kayo. Now na.